Something's not right.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang The Wall.
And I strike you down!
I know where you are now.
Nagsimula ang kwento noong taong two thousand seven kung saan humuhupa na ang digmaan sa Iraq at idineklara na rin ni President Bush ang tagumpay at ang mga operasyon sa panunumbalik ng mga gusali ay isinasagawa na. Ngunit sa mga araw na yon, makikilala naman natin si Sergeant Matthew at ang kanyang spotter na si Sergeant Isaac na ipinadala sa isang pipeline construction sa gitna ng disyerto ng Iraq dahil lahat ng Amerikanong nagtatrabaho sa site ay pinapatay. Kaya ngayon, ang kanilang misyon ay hanapin ang salarin bago sila magpadala ng bagong gagawa ng mga pipeline. Sa mga oras na yon, nagkubli ang dalawa sa likod ng mga damuhan at bato upang mabantayan ang lugar sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Makalipas ang dalawampung oras, wala silang nakikitang nangyayari na kakaiba. Nagsimulang mainip si Matthew at inisip na wala ng mga sundalong Iraqi ang naroon at batay sa mga nagkalat na bangkay, maaaring isang grupo lamang ang umatake at agad ding umalis matapos ang kanilang misyon. Kabaligtaran naman ang iniisip ni Isaac. Sinabi nito na walang bakas ng malaking grupo ang dumaan doon at binanggit na ang lahat ng mga workers ay napatay sa pamamagitan ng tama sa ulo at iniisip na gawa ito ng isang maalamat na Iraqi na sniper na nagngangalang Juba. Ngunit para kay Matthew, imposibleng pumatay ng ganoong karaming tao sa loob lamang ng mas maiksi pa sa tatlumpung segundo. Ilang oras pa ang lumipas, naubusan na ng pasensya si Matthew sa paghihintay at kumilos na upang silipin ng mas malapitan ang lugar matapos sabihin kay Isaac na bantayan siya. Habang naglalakad siya, sinabi ni Isaac na lumalabo na ang kanyang lente, kaya't sinabi ni Matthew na palitan na agad ito. Subalit mahalaga iyon kay Isaac dahil pag-aari iyon ng isang kasamaang sundalong nasawi. Pagkatapos ay sinimulan ni Matthew na suriin ang bawat bangkay upang maghanap ng mga pahiwatig at nagsimulang maniwala sa teorya ni Isaac nang makumpirma niyang lahat ay napatay sa pamamagitan ng eksaktong tama sa ulo.
Something's not right.
Nagtungo si Matthew sa gitna ng lugar upang alamin kung saan maaaring nanggaling ang mga putok. Habang na mga sandaling iyon, nakikiusap naman si Isaac sa kanya na umatras at bumalik na sa kanyang pwesto. Ngunit ilang sandali pa ay bigla silang nakarinig ng putok at sabay na bumagsak si Matthew sa lupa. Dumanas ito ng matinding sakit sa kanyang tiyan dahil sa pag-aalala at pagnanais na tulungan ng kaibigan. Mabilis namang tumakbo si Isaac pababa. Pasigsag itong tumakbo upang makaiwas sa pag-target ng sniper.
Ngunit nang malapit niya nang makuha si Matthew, tinamaan siya ng bala sa binti. Wala nang nagawa si Isaac kundi iwan si Matthew at magtago sa likod ng isang sirang pader. Habang hirap na hirap, nakipag-ugnayan si Matthew kay Isaac at sinabing tawagan ang base at humingi ng backup. Ngunit bago iyon, napansin ni Isaac na malala ang tama ng bala sa kanyang binti, kaya't agad niyang tinali ng sinturon upang mapigilan ang pagdurugo nito. Kinuha niya ang kanyang bag na may radyo at sinubukang kontakin ang base, ngunit natuklasan niyang wala na siyang signal dahil tinamaan ng sniper ang antena. Biglang tumawag si Matthew at hiniling kay Isaac na hanapin ang kinaroroonan ng sniper upang maituro ito at mabaril. Hindi pinansin ni Matthew ang babala ni Isaac na mapapansin ng sniper ang kahit anong galaw at muli siyang babarilin. Kaya't sinimulan ni Isaac na gumawa ng maliit na butas sa pader gamit ang kanyang kutsilyo upang mailagay ang scope, ngunit nasugatan ng kanyang kamay nang may mga batong bumagsak mula rito. Sinubukan ni Matthew na abutin ang kanyang rifle, ngunit nawalan siya ng malay dahil sa labis na pagdurugo. Ayaw naman ni Isaac na matulad sa sinapit ng kaibigan, kaya't ginamit niya ang isang patalim upang alisin ang bala sa kanyang binti. Isang napakasakit na proseso. Pagkatapos ay binendahan niya ito, ngunit ilang sandali lang ay nawalan din siya ng malay. Makalipas ang ilang sandali, nagising si Isaac nang makarinig siya ng kakaibang ingay mula sa kanyang earpiece. Isa pala itong tawag mula sa base at agad niyang iniulat ang sitwasyon at humingi siya ng rescue para sa agarang medikal na tulong.
Down. There's a shooter. Requesting medevac. I repeat, I repeat. Requesting medevac.
Ngunit nagsimula siyang magduda nang magtanong ang kausap niya ng kung ano-anong kakaibang bagay. Inutusan pa siya nito na sabihin ang eksaktong kinaroroonan niya o tumayo o magpaputok sa ere upang mailaglag ng helicopter sa tamang lugar ang supply na dadalhin nito. Agad namang sinabi ni Isaac na labag ito sa protocol at maglalagay pa sa kanya sa panganib. Habang pinapakinggan niya ang tinig ng lalaki, napansin niya na hindi ito Amerikano. Lumalabas na ito pala ay si Juba, ang sniper na nag-hack sa mga radio frequency upang makagawa ito ng patibong. Hindi nalinlang si Isaac at tinawag niya pa ito sa pangalan. Ngunit imbes na ibaba ang linya, nagsimula pang magtanong si Juba na para bang nais siyang makilala ng mas mabuti. Muli namang sinubukan ni Isaac na kontakin ang kanilang base, ngunit ang radyo nila ay hindi pa rin gumagana.
Nagpatuloy si Juba sa mga walang kabuluhang tanong nito at tumanggi naman si Isaac na makipag-usap. Dahil dito, nagbanta si Juba na babarilin niya uli si Matthew. Ngunit sa posibilidad na maaaring buhay pa si Matthew ay pumayag si Isaac na makipag-usap muli kahit sandali. Pagkatapos ay sinabi niya kay Juba na siya muna ang magsalita habang nagsisimula siyang gumuhit ng mapa ng lugar sa lupa upang kalkulahin ang direksyon ng bala at matukoy ang posibleng kinaroroonan ng sniper. Sinabi ni Juba na isa lamang siyang karaniwang mamamayang Iraqi na nais iligtas ang kanyang bansa at tinanong si Isaac tungkol sa kanyang pamilya, ngunit iginiit ni Isaac na masyado iyong personal. Pagkatapos ay kinutya ni Isaac ang ipinaglalaban ni Juba na sinasabing pinapatay niya ang mga taong tunay na nagsisikap na paunlarin ang bansa sa pamamagitan ng pagdadala ng mga paaralan, pipeline at iba pang infrastruktura na makakatulong sa lokal na ekonomiya. Natawa naman si Juba at ipinaliwanag na ang perang kinikita rito ay dadalhin din nila pabalik sa Amerika. Habang lumilipas ang oras, patuloy na nagtatanong si Juba, ngunit matigas na tumanggi si Isaac na magbahagi ng anumang personal na impormasyon tungkol sa kanyang sarili. Dahil dito, nagbanta muli si Juba na babarilin si Matthew, ngunit hindi na naniwala si Isaac sa kanya. Upang patunayan na siya'y mapanganib, binanggit ni Juba ang pangalan ng dating may-ari ng scope at sinabi niyang patay na ito, sabay na binanggit ang parehong biro na sinabi ni Matthew kanina.
Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat!
Nangangahulugan na nakikinig na si Juba sa kanilang mga pag-uusap mula pa nang sila'y dumating. Gamit ang kanyang scope, napansin ni Isaac na may dalang radyo ang isa sa mga patay na tao roon.
Sinubukan niyang lapitan ang bangkay sa gilid ng pader.
Ngunit kahit gumamit siya ng piraso ng kahoy, hindi niya ito maabot nang hindi nalalantad ang kanyang sarili. Sumunod ay sinubukan ni Isaac na uminom sa kanyang bote ng tubig, ngunit natuklasan niya na wala na itong laman dahil may butas ito, na agad namang kinumpirma ni Juba na sinadya niya itong barilin. Inamin ni Juba na hindi siya nagmimintis sa kanyang pagputok. Sinadya niyang barilin ang bote, ang antena at ang binti ni Isaac upang mailagay ito sa isang sitwasyon na wala na siyang takas at unti-unting mamamatay habang pinapakinggan niya ang paghihirap nito sa pamamagitan ng radyo. Nang makita ni Isaac ang bala na inalis mula sa kanyang binti, mas malapitan niya itong pinagmasdan at nagsimulang kalkulahin kung anong modelo ng baril ang gamit ni Juba sa pamamagitan ng ilang mga tanong.
Tinawag niya si Juba na isang terorista na muling ikinatawa nito. Iginiit ni Juba na ang mga Amerikano ang tunay na sumasalakay sa isang banyagang bansa ng iligal, dala ang kanilang mga armas at handang pumatay ng tao. Habang nagsasalita si Juba, patuloy na nagkakalkula si Isaac at sumilip muli sa kanyang scope hanggang sa tuluyan niyang makumpirma na nagtatago si Juba sa ilalim ng isang malaking tumpok ng basura. Matagal na itong nananatili roon sa kabila ng matinding init na patunay na tunay itong propesyonal. Gayunman, itinanggi ni Juba na siya ang kilalang sniper at muling iginiit na isa lamang siyang karaniwang mamamayang Iraqi. Batay sa punto ng kanyang pagsasalita, inakala ni Isaac na dating opisyal ng hukbong Amerikano si Juba na nagtaksil sa kanila. Ngunit itinanggi rin ito ni Juba at ipinaliwanag na pinapatay lamang niya ang mga taong unang umaatake sa kanya. Bilang tugon, ibinahagi ni Isaac ang kwento tungkol kung paano niya nakilala ang kanyang matalik na kaibigan noong bata pa siya at kung paanong sabay silang sumali sa hukbo nang sila'y tumanda. Di nagtagal, nagsimulang maramdaman ni Isaac ang matinding epekto ng dehydration at pagkapagod hanggang sa bumagsak siya sa lupa. Ilang sandali pa, sinubukan ni Isaac na linlangin si Juba sa pamamagitan ng pagsuot ng jacket at helmet sa kanyang rifle at iwinigayway ito sa ibabaw ng pader. Ngunit hindi nalinlang si Juba. Ang masakit pa dito, nalaglag ang kanyang helmet. Bumagsak ito sa kabilang panig ng pader, kaya't hindi na mapoprotektahan ni Isaac ang kanyang ulo. Ang simpleng pagkakamaling iyon ang naging target para sa sniper at napaiyak siya sa kanyang pagkadismaya. Lumipas pa ang oras at naging desperado na si Isaac kaya't nagpasya siyang sumugal. Tumakbo siya papunta sa isang bangkay na nakahandusay at kinuha ang bag at radyo nito bago muling bumalik sa likod ng pader habang pilit na iniiwasan ang mga bala na sunod-sunod na pinakawalan ni Juba. Sa bag, nakakita si Isaac ng tubig at candy na agad niyang nilantakan, ngunit sa kasamaang palad, hindi rin gumagana ang radyo. Dahil sa kanyang ginawa, pinaputukan ni Juba ang pader at halos masira ang kanyang scope. Nang mga sandaling iyon, biglang may narinig si Isaac na ingay mula sa kanyang earpiece at napagtanto niya na si Matthew iyon. Buhay pa pala ito. Mabilis na isinigaw ni Isaac kay Matthew ang kinaroroonan ng sniper at agad namang gumamit si Matthew ng piraso ng metal upang silipin ang tumpok ng basura. Habang dahan-dahang gumagalaw si Matthew upang maabot ang kanyang baril, patuloy namang iniiwas ni Isaac ang atensyon ng sniper sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Doon niya nalaman na dating guro pala si Juba sa Baghdad. Nang mapatay ang kanyang mga estudyante sa isang pag-atake ng mga Amerikano, nagpasya itong maghiganti at ang pader na pinagtataguan ni Isaac ay ang gumuhong pader ng nasabing paaralan.
Muli, tinanong ni Juba si Isaac kung bakit niya patuloy na daladala ang sirang scope. Tumanggi naman si Isaac na sagutin. Dahil dito, nagbanta si Juba na babarilin niyang muli si Matthew. Dahil sa desperasyon upang mailigtas si Matthew, inamin ni Isaac na dala niya ang scope bilang alaala ng kanyang dating kaibigan na namatay dahil sa isang pagkakamaling siya mismo ang may kasalanan. Isang mabigat na konsensya na hanggang ngayon ay pasan niya. Samantala, naipwesto na ni Matthew ang kanyang rifle at basta na lang pinaputukan ang tumpok ng basura. Inubos niya ang kanyang bala habang nagpapaputok din si Isaac upang magmukhang sa kanya nanggagaling ang ingay. Ngunit nang mag-reload ng bala si Matthew, biglang bumaril si Juba at tinamaan ito sa balikat. Sinabihan ni Isaac si Matthew na gumapang papunta sa kanya upang makapagtago sa likod ng pader. Ngunit sa kasamaang palad, nang lumapit si Isaac sa gilid para tulungan siya, binaril ni Juba si Matthew sa ulo. Wala nang nagawa si Isaac kundi masaksihan ang pagkamatay ng kanyang kaibigan at tuluyan siyang nawalan ng lakas ng loob. Humagulgul siya at nagsabing gusto na niyang umuwi. Sinabi naman ni Juba na kung talagang nais niyang umalis, hahayaan siya nitong makaalis at hindi siya babarilin. Makalipas ang ilang sandali, tinanong naman siya ni Juba kung bakit nananatili pa rin siya roon kahit tapos na ang digmaan. Sandaling natigilan si Isaac, pagkatapos ay sumagot ito na naroon siya dahil siya mismo ang pumatay sa kanyang dating kaibigan. Lumalabas na aksidente nitong nabaril ang dati niyang sniper partner habang tinatarget ang isang kaaway, at simula noon ay nagsinungaling na ito sa lahat. Pinalabas nito na pinatay ang kanyang kaibigan ng mga kalaban. Samantala, bigla namang may narinig si Isaac na ingay mula sa radyo at dali-daling sinuri ang signal. Labis ang tuwa niya nang marinig ang mga usapan ng ibang sundalo. Subalit panandalian lamang ang kanyang kasiyahan dahil habang nakakarinig siya ng mga boses, hindi naman siya makapagpadala ng anumang mensahe dahil sira na ang kanyang radyo. Sa gulat ni Isaac, biglang sumali si Juba sa usapang naririnig niya at ginamit pa mismo nito ang pangalan upang humingi ng tulong. Dito tuloy ang napagtanto ni Isaac na simulat sapul pa lamang ay nahack na ni Juba ang komunikasyon ng mga Amerikano. Nagpapanggap siyang sundalong nangangailangan ng tulong upang mahikayat ang mga backup team na pumunta sa lugar. Pagkatapos ay magagawa niyang patayin ang mga ito gamit ang element of surprise. Sinubukan ni Isaac na pigilan ang usapan, ngunit nabigo siya. Samantala, dahil sa hirap at pagod ng kanyang katawan ay nagawa nitong makatulog.
Makalipas ang ilang sandali, nagising si Isaac dahil sa matinding sakit na dulot ng isang uwak na tumutuka sa kanyang sugat sa binti. Pati mga ibon ay inakalang patay na siya, kaya't nagpasya siyang sumugal. Gumamit siya ng lubid at patpat upang makuha ang rifle ni Matthew. Sa kanya iyon itinutok sa tumpok ng basura. Sa mga oras na iyon, dumating ang helicopter na backup sa lugar at di sinasadyang nailantad ang kinaroroonan ni Isaac nang hindi nila nalalaman na isa pala itong patibong. Upang mailigtas ang mga paparating na sundalo, itinulak ni Isaac ang pader hanggang sa gumuho ito. Lumikha ito ng makapal na alikabok na pumigil naman kay Juba na makita ang kanyang eksaktong lugar. Agad na nagpaputok si Isaac sa tumpok ng basura, ngunit hindi siya sigurado kung natamaan niya ang kanyang target. Upang makasiguro, tumayo si Isaac mula sa kanyang pinagtataguan at laking gulat niya nang hindi siya binabaril ni Juba. Dito niya napatunayan na napatay niya ang sniper. Ilang sandali pa, dumating ang mga helicopter at mabilis siyang isinakay sa stretcher na agad namang binigyan ng medical attention. Sinubukan ni Isaac na sabihin sa kanila ang tungkol kay Juba, ngunit hindi siya marinig ng mga ito dahil sa matinding ingay ng mga helicopter habang papalipad ang mga ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla namang nagpaputok si Juba at isa-isang pinatay ang mga sundalo bago siya tinarget pati na ang piloto. Agad na bumagsak ang helicopter at nag-crash sa lupa na agad na ikinamatay ni Isaac. Sa isang banda, tinupad pa rin ni Juba ang kanyang sinabi na hindi siya nito babarilin ng direkta. Pagkatapos, muling hinak ni Juba ang communication line ng mga Amerikanong sundalo at nagpanggap rin siya na isang sundalong Amerikano upang mahulog sa patibong nito ang susunod nitong biktima.
This is Bulldog one seven, reading you Lima Charlie. This is Bulldog one seven, reading you Lima Charlie. Over.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay malalaman natin kung gaano kahirap ang pinagdaraanan ng ating mga kasundaluhan pagdating sa digmaan, samantalang ang mga politisyan ay nagpapakasasa sa yaman ng bayan.
Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta. At para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap, panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.